Umaga. Magbabago pa po ang forecast ukol sa galaw at direksyon ng bagyo, kaya manatili nakaantabay sa updates ukol dito. Mga pag-ulan pa rin ang kailangan paghandaan sa bagyo, kapamilya, dahil pwede pa yung mga pagbaha at landslides. Meron pang malalakas na mga pag-ulan sa bahagi po ng Southern Quezon, Marinduque, dyan po sa Camarines Provinces at Mindoro, Linggo ng umaga hanggang tanghali. At meron rin mga pag-ulan sa Central Luzon at ibang bahagi pa ng Calabarzon at Bicol Region. Linggo naman po ng hapon sa may Benguet, dito po sa western part ng Central Luzon, sa may Batangas at Masbate, meron pang malalakas na mga pag-ulan at magpapatuloy pa ang malalakas na ulan sa gabi dyan po sa may Batangas at sa Camarines Provinces. Mula naman tanghali ng Linggo, uulan na rin sa may Palawan at maging dito po sa Western Visayas. Samantalang mula hapon may malalakas ding mga pag-ulan dito po sa Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Caraga at sa may Soccsksargen. Tayo naman sa Metro Manila, maulan bukas, gayon din po sa araw ng Lunes at sa Martes. Kaya sa may mga lakad po, huwag kalimutang magbaon ng inyong payong. At yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat, kapamilya!